Naisip mo na ba kung aling bansa ang may hindi kagandahang titulong pinakamarumi sa mundo? Samahan niyo akong maglakbay ng 3 minuto sa madilim na bahagi ng ating planeta at alamin kung ano ba talaga ang buhay sa pinakamaruming bansa sa mundo. Ngayon, bago tayo magsimula, linawin natin walang bansang gustong magkaroon ng titulong ito. Ang polusyon ay isang malaking problema sa buong mundo. At hindi lang ito tungkol sa pagtuturo ng daliri. Ito ay tungkol sa pag-unawa, at sana, paghahanap ng solusyon. Kaya sino ang nakakuha ng korona? Ayon sa maraming ulat at pananaliksik, ang pinakamaruming bansa sa mundo ay Chad. O, ang bansang ito na walang baybayin sa Central Africa ay madalas na nasa pinakamababa sa Environmental Performance Index o EPI. Pero ano ba talaga ang nagpaparumi sa Chad? Hindi ito tungkol sa mga tao, katulad lang sila natin. Ang problema ay pinaghalong kahirapan, kakulangan ng infrastruktura, at heograpiya. Karamihan sa mga tao sa Chad ay walang access sa malinis na tubig, at ang pamamahala ng basura ay halos wala sa maraming lugar. Kaya nagtatambak ang basura, nadudumihan ang mga ilog, at hindi ligtas langhapin ang hangin. Isipin mo na lang nagigising ka araw-araw, alam mong ang tubig na iniinom mo ay maaring magkasakit sa iyo, na ang basura ay nakakalat sa mga kalye, at ang hangin ay mabigat dahil sa alikabok at usok. Para sa milyon-milyong tao sa Chad, hindi lang ito masamang araw, ito ang pang-araw-araw na buhay. Pero dito nagiging mas komplikado ang lahat. Hindi mas nagpaparumi ang Chad sa mundo kaysa sa iba. Sa katunayan, ang ilan sa mga pinakamayamang bansa, tulad ng Estados Unidos at China, ang gumagawa ng mas maraming basura at greenhouse gases. Ang punto ay, ang mga bansang iyon ay may mas maraming mapagkukunan para linisin ang sarili nila kahit sa mga lugar na nakikita ng kanilang mga mamamayan. Ang Chad at ang mga bansang katulad nito ay wala lang ganoong karangyaan. Huwag nating kalimutan, may pag-asa. Ang mga tao sa Chad ay nagsisikap sa tulong ng mga organisasyon sa buong mundo upang tugunan ang mga problemang ito. May mga proyekto para magdala ng malinis na tubig, magtayo ng mas magandang palikuran, at turuan ang mga bata tungkol sa kalinisan. Bawat maliit na tulong ay mahalaga at ang ilang nayon ay nakakita na ng tunay na pagbabago. Kaya, ano ang magagawa mo? Magsimula sa pagiging mulat. Sa bawat pagre-recycle mo, pagbabawas ng paggamit ng plastic, o pagsuporta sa mga pandaigdigang kawanggawa, tumutulong ka para maging mas malinis ang mundo para sa lahat. Ang pinakamaruming bansa ay hindi lang isang headline, ito ay isang panawagan para kumilos. Kung sapat ang dami ng taong may pakialam, baka isang araw ang titulong iyon ay hindi na mapupunta sa anumang bansa.